Ang lamig.
Bit.
Di mamaya di mo na mapi-feel yung lamig.
Ah, ang lamig.
Yeah, sige.
Ang lamig eh. I'm not a criminal.
Yeah.
But I'm a lovely. <laughs>
Hello. How are you, Mare?
Yes! Penge.
Yeah, massage. Sige.
Ah! Uy, tignan mo naman si Doc kayo ng payat na. You look, ano, slim ba?
Hello. Talaga?
Doc, anyway, um, kaya ako nandito ngayon. Siyempre, gusto ko magpa-vanity.
Sige, sure.
Tapos, papa-cleaning ako.
Okay. Cleaning, polishing.
Kapicture mo nga kami, Doc. Chares! <laughs> Ito yung pinunta ko dito. Si Doc. Tara na, Doc. Let's go.
Sige.
Pwede ba akong umit? Huwag na, mamaya na yan.
Wow, <laughs> so sexy.
Ginagawa mo.
We turn this after.
Eto na naman tayo sa nguso ko eh. Yung ano yung anesthesia. Ito yung pinakayaw ko eh. Yung pag-anesthesia na, yung pagdura ko. Pare, wala akong comforter. Meron ba kayong comforter? Dok, ang lamig.
Malamig?
Ang lamig.
Okay, meron.
Ang lamig.
Bit.
Di mamaya di mo na mapi-feel yung lamig.
Ah, ang lamig.
Yeah, sige.
Ang lamig eh.
Yeah. Pero grabe, maganda veneer mo.
Tinan mo ah, kahit kumakain ako ng lechon, kahit kumakain ako ng lechon, crispy pata, kahit yung mga matitigas, candy, kinakagat ko pa to, yung candy.
No,
Never ako na basagan ng veneers. Kaya lang ako pumunta dito dahil medyo gusto ko mas mahaba. Ah, ilang months na to? Eight months!
Eight months?
Eight months. O, magna nine months pa. Hala, ang tagal na.
Oo. <laughs> Tapos you don't come for polishing.
Eh, hindi pa kasi mabaho yung hininga ko eh.
<laughs>
Nakalimutan ko na headset.
Push this chair.
Ah, oo.
Ito lang ano. Ito water lang. Walang ano mouthwash. Pait eh.
Hindi, mapait nga. Malalasahan.
Oo, bi, bagay sa'yo pag nag-veneers ka.
Smile ka.
Okay. Sitting here.
Smile ka. <laughs> Sabi, smile ka. Smile ka.
<laughs>
Yeah! Dok, ipapolish mo lahat.
Yes, of course.
Ah, okay.
Wait, I fix this one first.
Okay. You give her mirror.
Meow.
She, she likes the bunny.
Yan! Yan!
You like it?
Perfect!
Oh. <laughs>
Mahaba na yung dito, di ba? Oh, ganito gusto ko.
Mm-mm.
Diba? Ang galing mo talaga do. Uso kasi ngayon yung bunny teeth.
Bunnies.
Okay na.
Nice. Congrats.
Mm. Oh. Okay na.
Yeah. So, ano, I already polished for you. Can you see your new thing looks fresh?
Polish already, di ba?
Yes. Can you see it look, mm, ano, fresh?
Fresh.
Yeah. <laughs> Sobrang fresh.
<laughs> Every three months pala akong babalik.
Every three months.
Kala ko kasi six months. Hindi, hindi, hindi ko na na, hindi, hindi pa mo kasi mabaho hininga ko eh.
But, pero even six months you did. <laughs>
Pwede pa. The every three months, oh. Ang galing talaga ni Doc, ang bilis. Kasi ginawa ko lang siyang bunny teeth. Kaya mga mare, kung gusto nyo, ha.
Really mo?
Ako ha, talaga, hindi ako papalit ng dentist talaga, okay?
Tanggalin na lang. Wait lang, tanggalin lang.
Marirecommend ko sa inyo to, si Doc Amo Hayati.
Amir.
Ilalagay ko yung page niya. Guys, follow nyo yung page niya. Tapos, meron din siyang Instagram. Ayan. Ilalagay ko dyan, syempre, yung Instagram niya and yung Facebook account niya sa, mga, sa mga gustong mag, uh, mag-enquire. Ayan. Oh, so, yung veneers dito is uh, sobrang mura lang. Ganda ng smile mo, di ba? Tapos, may libreng, tapos may libreng case.
Oh, matibay, tam tama?
Ay!
Yeah, <laughs> matibay, tama?
<laughs> Yes, matibay kasi. Ako ha, lagi akong, tignan mo, ah, uh, halos nine months na, pero eight months akong hindi nabalik kasi nga, ang katwiran ko, hindi pa mabaho yung hininga ko. Tapos okay pa naman. Kahit kumakain namin, di ba mga kinakain natin, ah, uh, lechon. Nakita nyo, nagmumukbang ako ng lechon.